Ginisang sayote and tokwa with ham. Halika po, samahan niyo ako magluto. Mmm, sarap! Una ko pong ginawa, nagpainit ako ng kawali at nilagay ko na yung ham. Yan pa po yung ham ng Pasko, huli na po yan. So ginamit ko po siyang panggisa, ayan, sahok sa aking gulay recipe. So hinalo-halo ko lang po at niluto ko siya hanggang sa maging brown na yung kulay niya, maging red na. So nilagay ko na agad yung bawang at sinangkot siya kung mabuti, sinunod ko yung sibuyas. Hinalo-halo ko lang po. At nang lumabas na yung aroma ng bawang sibuyas, isinama ko na siya sa ham. Niluto ko pa po siya, pinrito-prito ko. And then, inilagay ko na po agad yung carrots. Yung carrots po, lagi po siyang mauuna kung magluluto kayo ng gulay kasi matigas po siya sa mga gulay. So, yan po lagi, tandaan nyo po, carrots ang una nyong ilalagay. So, hinalo-halo ko lang po hanggang sa lumambot ang carrots. Ayan po, no, medyo malambot na siya. Inilagay ko na po agad yung sayote. Dalawang medium size na sayote lang po yung gamit ko. Ayan po, hiniwa-hiwa ko na maliliit. And then, hinalo ko na po siya hanggang ilalim. Para sabay na maluluto. Even ang pagkaluto po. So, ayan, mekos-mekos lang mga insan. Ayan po. And tinimplahan ko na po agad siya ng mga pampalasa. Isang pork cubes, garlic powder, pepper, at konting Himalayan salt. Konting-konting salt lang po dahil bawal ako sa salt. Ayan. So, pagkalagay ko ng mga pampalasa, nilagyan ko rin siya ng tubig, one cup of water, at konting half pack ng oyster sauce para maging malinamnam lang. And then, may pinrito po ako kaninang apat na pirasong tokwa, isinama ko na din po siya. Very easy, swak sa budget ng mga nanay, napaka-healthy food po. Halika po, kain na tayo. Tikiman ulit. Mm, sakto po yung lasa.
Thank you for watching!
Sayote with tofu and ham. Kain tayo!